Nailigaw ko na, ayan. Tayo kay Kuya, ibibigay natin tong ating hindi na mga nagagamit na damit, kumot. Kuya, ibibigay ko to dun sa ano, mga bata. Baka lang kung magustuhan nila, mga ano ho yan, mga pangalan nito, mga bago ho yan, mga hindi nga lang nagagamit namin. Bigay nyo dun sa, nakita ko kasi mga bata dyan nung isang araw.
Sige po. Mm.
<laughs> Kaya ano,
May pang lalaki rito na bata, pang babae.
tingnan nyo na lang kuya, kasi mga anak ko babae. <laughs> Hindi ko alam kung may palalaki dyan. Parang meron naman kuya. Mga kabebe love. <laughs> Binigay ko yung mga ano ng mga ano-ano doon sa bahay na hindi na ginagamit. Ayan, punta na tayo na palengke. Bili ako ng pakwan. <laughs> Bili ako ng pakwan, tapos bibili ako ng ano, ulam. Tricycle tong gamit ko kasi niligaw ko yung pusa <laughs> namin. Ayokong pumatay, kaya iligaw ko na lang siya. <laughs> Ayan, nandito ako sa bukid. Ayan, bili tayo ng ulam. Doon banda. Wala kung ano may ulam natin. Puro na naman ang cellphone ko. Ayan, dito na ako. Bili ako ng manok kay ate. Ayan. Sige na mga bebe love, bye-bye.